Dito muna tayo sa French. Magkano yan?
Etong French na rin, out ko lang to ng ano, 8.5, may papel yan. Mail.
8.5 may papel.
Ano na, running 7 months.
Dachshund mga boss oh. Ganda ng kulay oh. 6.5 lang isa sir.
8'5" babae, 7 lalaki.
8.5 daw sa babae. 7K sa lalaki. Dami oh. Home Spitz.
Oo.
Ayan oh, Balbon.
Balbon. Babae pa, babae.
Magkano yan?
3.5 na lang din, 3.5.
Ayan, parehas babae naman.
Pares babae.
Ah, ayan. 7.5.
7.5.
Oo.
Time check, 6:03. Nandito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan mga boss. Araw ng Biyernes, December 15. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop dito. Sakto, magpapasko na no. Sa mga naghahanap ng pangregalo, pwede to. Mga papi no. Ito may nakita kagad akong Shih Tzu. Sir, magkano yung Shih Tzu nyo?
6 po, 6.
6,000. Malaki na, no? Ilang months na yan?
5.
5 months. 6K ang isa. Dito naman, mini pin.
Mini pin. Apo.
Magkano yan, sir? Malaki na rin ah.
5,000. Ano, 1 year na ho.
Isang taon na.
1 year na.
1 year old mga boss. Dito mga Shih Tzu oh.
Morning, Boss Peter.
Ay boss. Ano pangalan niya, sir?
June.
Sir Jun. Magkano yan?
Sa lalaki, puro po sila lahat lalaki. Yung mga black po, 4-5. Tapos yun naman po Choco Liver, 6,000. Mga 2 months mahigit na po sila.
Itong Choco no, 6,000 lang. Yung tatlong itim, tigpo 4,500.
4-5 po. Lahat po sila lalaki. Tapos meron na po silang dalawang deworm saka isang vaccine.
May deworm na tsaka dalawang vaccine. Ito pala yung number ni Sir Jun, no? Kontakin nyo na lang kung interesado kayo. Ayan, thank you, Sir Jun.
Tama, Peter.
Parang lumuwag sa Bocaue ah. Karamihan dito mga crossbreed eh. Ito ang ganda na ito. Kuya Oli, good morning.
Oh, good morning, pre.
Ano mga breed to?
Shiny Sharpei, Labrador. Labrador Sharpei.
Chinese Shar-Pei, crossbreed ng Labrador.
3.5 na lang yan, kuya.
3.5 isa.
Oo.
Ah, itong isa, ibang breed na to.
Oo, ganda oh.
Magkano yan?
Bigay ko to 4,000. Oh, laki oh.
4,000. Ano naman cross niyan?
Bernal Labrador, kuya.
St. Bernard, Labrador.
No, Labrador.
Ito rin ang tataba oh.
Ayan, marami tayong magpipilian, boss. Gaganda lahat. Taba.
Ito magkano?
3.5, negotiable.
3.5.
Oo.
Ano? Pati itong nasa baba, 3.5.
Oo, 3.5 na lang yung lahat, boss.
Yan, 3.5, 3.5 lang isa niyan.
Ayan, meron tayong pompit.
Home Spitz.
Oo.
Ayan o, Balbon.
Balbon. Babae pa, babae.
Magkano yan?
3.5 na lang din, 3.5. Tapos meron tayong crossbreed, Jack Russell.
Dito naman sa dalawa, Jack Russell tsaka
Dachshund Jack Russell.
Dachshund ang cross niya.
Oo.
Tsaka Jack Russell. Magkano yan?
2.5 na lang, 2.5.
2.5.
Ayan, napakarami pagbibili, portado lahat yan. Tapos meron tayo rito ng ano, Chow Love.
Chow Chow Labrador. Magkano isa?
Oo. 3.5, negotiable, kuya.
3.5. May bigel ka.
Oo, bigel, ayan. 4,000 na lang yung bigel, ayan.
Ayan o. 4K na lang. Lalaki yan.
Lalaki, boss, lalaki. Nakuha na yung babae.
Kaya mga boss, baka may nakursunadahan kayo sa mga aso ni Kuya Oli. Kontakin nyo na lang siya.
Oo. 0945-5348-573. Kuya Oli.
Thank you, boss.
Salamat din, pare. Salamat.
Daming aso ni Kuya Chris ngayon, no.
Yan, meron tayo. Nakain.
Makain, no? Lakas kumain, no.
Lakas kumain yan. Ayan.
French Bulldog. Magkano yan, Kuya Chris?
Yung mga to, lalaki. 25,000 po with the paper.
25,000. Dito sa Chow Chow, Kuya Chris.
Ito sa Chow Chow, meron tayo isang male. 3 months old na to.
Magkano?
10K lang po yan.
10K isa. Pati yung iba, yung tatlong itim.
Itong itim, dalawang babae, isang lalaki. Ang sa babae, 9,000, 8,000 sa lalaki.
8,000 yung lalaki.
Meron pa tayo isang Shih Tzu, 4 months old. Yeah. 4 months old. Ano, 7K lang po yan.
7K lalaki.
Lalaki.
Kuya Chris, sa'yo rin to.
Opo.
Ilang months na yung Pomeranian?
Running 3 months na sila.
3 months.
May mga papeles po yan.
Magkakano isa, Kuya Chris?
13,000 sa babae, at 11,000 sa lalaki with papers po.
May papel.
Ayan. 4 months na sila.
4 months na. Magkano na lang yan?
Ito yung blue, 15,000 sa babae, 13,000 sa lalaki.
Ayun, ang lalaki, oh. Yan, Kuya Chris, no? Sa mga gustong bumili ng aso mo, paano kanila makakontakt?
0915-478-2057.
Ayan, Chris Tampok sa FB.
Chris Tampok. Kasi,
Taga Marilao lang siya eh. Thank you Kuya Chris ha.
salamat po.
Dito tayo kay Sir Marlon. Tignan natin yung mga chow-chow niyo.
Ay, mga chow.
Meron siyang apat na chow.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Magkano?
Sa babae, 9 na lang.
9 sa babae.
Sa lalaki, 8.5.
8.5. Sa'yo rin to.
Oo. Yan, mga ano, isang Pomeranian na teacup size, male, at complete vaccine na yan. Tapos dalawang chihuahua, tatlong chihuahua.
Magkano yun? Magkano yung Pomeranian?
10K na lang.
10K.
Negotiable pa naman yan.
Dito, Chihuahua.
8 na lang sa chihuahua.
8K ang isa.
Oo.
Parehong lalaki.
Parehas lalaki. Puro tatlo yan lalaki.
Ito pa pala oh. Ito yung number ni Kuya Marlon, baka interesado kayo. Kontakin nyo na lang siya. May nakita akong long coat Chihuahua, ang ganda oh. Napakaliit.
2 months na yan, oh.
2 buwan na daw. Mas maliit yung isa oh. Ano gender nila?
Yung black and tan, babae yan.
Isang babae.
Ayan, oh. Tapos to lalaki.
Magkano yan?
Ayan, out ko yan, 15,000. Same price.
15K ang isa. Ito lalaki ito.
Oo.
Tsaka dalawang Pomeranian no.
Yan, parehas babae yan. Bear type yan.
Parehong babae.
Small size.
Dito magkano?
Out ko rin yan, 15. Pero negotiable pa naman yung inform natin.
15K. Lego pa.
Oo.
Eh ang hawak mo ano yan?
Ayan, Beneno. Lalaki, 10 months.
10 months.
Oo, ayan. Beneno.
Lalaki no?
Oo, out ko lang to ng 25.
25K.
Oo. Napakaganda ng katawan. Ito, micro exotic, 6 months, babae.
Itong maliit,
Yan, bigay ko na lang ng ano yan, 20.
20,000.
Mga 20,000.
Dito naman,
Tapos dito sa mga bully natin, mga budget meal natin, 10,000.
10,000.
Ayan, isa lang ang babae dyan. Ayun lang ang babae.
Isang babae, tatlong lalaki. Ito,
Tapos ito, out na natin to ng ano, 25 na lang.
ilang months na ba yan?
Pregi na yan.
Ah, buntis.
Oh, buntis. Ito ang naka-stud.
Ito naka-stud.
Ayan. Last stud niyan, 27. Marahil buntis kasi, eh, lumolobo siya eh. Oh.
Ilang taon na to?
Ano lang yan, halos mag-iisang taon. Unang paglalandi niya yan.
Bata pa.
Unang paglalandi.
Ito yung nakabuntis.
Ito, ama. Oh, yan.
Ay mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga aso ni Nogski. Kunin natin yung number niya, no?
0936-138-0090. Ayan. Nogski pang malapitan.
Thank you, thank you.
Salamat.
Husky, ang dami oh. Magkano yung husky mo?
Bigay ko na ng 7K.
7K. Kahit alin dyan.
Babae, lalaki.
Ganda oh.
Ito mga bahay ay, oh. Mga bahay ay.
7K ang isa.
Oo, sir. Kahit babae, 7K na lang.
Oop. Tawag pa.
Yung Belgian ko naman, bigay ko na ng 4-5.
Ito may Belgian pa si Carl.
4-5.
4-5 lang.
Magto 2 months pa lang.
Mura tong Belgian mo ah.
Magto 2 months pa lang.
Parehong lalaki yan.
Babae, lalaki. Ay, pares babae.
Parehong babae. Ayan. Ano number mo, Carl?
0907-024-8743.
Okay, thank you.
Salamat.
Dito naman tayo kay Ace. May husky rin siya oh.
Morning po.
Good morning, Ace. Up, lima. Lima ba? Tama.
Apat na babae, isang lalaki.
Apat na babae, isang lalaki.
Oo. Updated on deworm sa vaccine.
Magkakano yan?
7,000 na rin. Puro babae.
7,000. Kaya mamili kayo dyan oh. Dami oh. Number mo, Ace.
Ito po, ano. Nandiyan na rin yung number ko.
Yan eh. Kompleto na. Kontakin nyo na lang mga boss, baka interesado kayo.
Pwede rin deliver.
Thank you, thank you.
Thank you.
Dito naman tayo kay Mark Putol Ninobski.
Good morning, good morning mga drivers mo. Ayan, meron tayong mga pom.
Pomeranian, lima.
Mga teacup size, 5. Puro lalaki yan.
Puro lalaki. Magkakano?
Eh, bigay ko na lang 15, negotiable pa naman.
15 ang isa.
Oo, negotiable.
Negotiable pa. Sa'yo rin ba to?
Hindi, sa kapatid ko. Tapos meron ako isang ano dito, poodle. Standard poodle. Di ko malagay kasi wala akong kulungan. Standard poodle natin.
Standard poodle. Ilang buwan na yan?
4 months.
4 months.
Ayan o.
Lalaki.
Lalaki. Bigay ko na lang doon ng ano, 12, negotiable.
12,000.
Ayan. Ayan mga natin. Cream.
Number mo, Mark.
0968-222-7232. Napaka-message nyo lang ako pag may gusto kayong mga papi.
Thank you, thank you.
Thank you, Peter Paul.
Dachshund.
Semi long coat, babae, lalaki.
Semi-long coat.
Ang price ko dito ay yung babae 5,500.
Babae, 5'5".
Lalaki, oo, yung lalaki ko 5K.
5K.
Negotiable pa yon. Yan, semi long coat yan. 3 months old.
3 months.
Pet record na yan.
Okay, sir, number mo.
0968-5764974. Thank you.
Yan mga boss, kontakin nyo na lang. Salamat, sir.
Salamat.
Sir, anong aso yan? Ah, Belgian. Akala ko German eh. Laki rin kasi oh.
Malapad kasi ulo niya.
Binibenta nyo ba yan? Niikot-ikot nyo lang. Akala ko binibenta. <laughs>
Thank you po.
Shih Tzu ano yan?
Para po siyang
Prapso? Prapso eh, no? Ay, giniginaw siya. Lamig kasi ngayon eh. Magkano yan, kuya?
3,000 po.
3,000 na lang. Pati yung dalawa, tig 3,000. Ito yung kapatid oh.
Trapso, no? Nagkaganyan akong aso eh. Si Riri. Sir, pwede mahingi number nyo?
Anthony, 0960-933-5336.
Taga saan kayo, Sir Anthony?
Tiga Bocaue lang.
Bocaue lang. Ayan mga boss, mura to. 3K lang. Salamat, sir. Magkano yan?
8K lang boss, babae. 7.5 ang lalaki natin.
Persian, no?
Oo, Persian.
Ganda, oh. Dito naman,
Yan boss, 4K lang babae.
ano to?
Himalayan.
Himalayan.
Parehas babae.
Parehong babae, 4K ang isa. Tapos Chihuahua, no?
Dalawang lalaki.
Ilang months?
5 months.
5 months.
Complete vaccine, complete deworm.
Dalawang lalaki.
7K na lang yan.
7K. 7K isa, oh. Dito sa Beagle,
Yan, 6 months, male. 6.5 na lang.
6.5 na lang.
Tapos ito, husky natin, uli.
Ah, may husky pa, no? Woolly.
1 year old. Proven once. Female.
Magkano yan?
13K.
13K. Yan, kunin natin yung number ni sir, no? Baka interesado kayo sa mga paninda niya.
Number ko 0985-3031688.
Okay, thank you sir, ah.
Thank you, thank you.
Dito tayo kay Tatay Boy. Tatay Boy, good morning po.
Morning.
Dami niyang Pomeranian ngayon, no? Puro Pomeranian yan.
Oo, puro foam, lahat.
Walang pom spitz.
Wala, wala.
Walang pom spitz.
Wala, mga teacup yan, yung maliliit.
Puro pom lang. Puro teacup daw.
8'5" babae, 7 lalaki.
8.5 daw sa babae. 7K sa lalaki. Dami, oh. Makakaya ng dog food, oh. Ayan mga boss, kunin natin yung number ni Tatay Boy. Taga Bacoor, Cavite lang siya eh. Ayan, baka malapit kayo, no? Kontakin nyo na lang siya.
0992-370-1877.
Salamat Tatay Boy.
Okay.
6 months na to. Pero ang laki, no?
8K lang binti niya.
Dachshund mga boss, oh. Ganda ng kulay, oh. 6.5 lang isa, sir.
6'5 lang.
May mga vaccine na rin, no?
Complete vaccine.
Complete vaccine. Ayan, solid na yun mga boss. Anong gender niyan?
Yung dalawang chocotan lalaki, yung isang brown na to red sable kung tawagin, babae.
Itong dalawa, lalaki. Isa lang ang babae. Ayan, oh, 6.5 lang. May contact ka, sir. Number.
0950-6831-435.
Thank you.
Thank you.
Ganda na ito, husky, oh. Dito sila Sir JR, oh. Sir JC, oh. Busy busy, oh.
Morning, boss.
Ganda na ito, ha, sa ito.
Magkano isa?
7.5 sa babae, 7K sa lalaki.
7.5 daw yung babae.
Dalawa babae sa lalaki.
7K sa lalaki.
Oo.
Ilan yung babae?
Dalawa.
Dalawa, isang lalaki.
Oo, ito yung lalaki. Ayan. Dapple, white dapple siya, blue eyes.
Ganda oh. White dapple,
Oo, ayan.
blue eyes.
Blue eyes. Tapos ito naman, parehas babae. Ayan, parehas babae naman.
Pares babae.
Oo, ayan. Diyan naman, 7K, babae. 4 months na to. Semi-long coat.
7K babae.
Oo, 7K, babae.
Itong chocolate.
Ito, choco liver naman, 7K na lang din. May box na rin sa deworm.
7K.
Tapos itong lavender na young adult, 7K na lang din. Complete bakuna.
Babae rin, lavender.
Babae din, babae, lavender.
Tapos
Tapos dito sa golden. Sa golden naman, 4 months. Babae. Kompleto bakuna, wala lang anti-rabies. Bigay ko dyan 15.
15, 15K.
15K, oo.
Yan, kunin natin yung number ni Sir JC, no?
Kompleto na yan. Sa lahat ng gusto mag-avail, kontakin nyo lang ako sa 0910-133-9194. JC, thank you boss, thank you.
Thank you.
Ito boss, Persian. Babae, 7 months.
Persian babae, 7 months.
Oh, dito 6'5".
6'5".
Oh. Ito din isa babae, 6'5" din. Babae din sila, oh.
6'5 din.
Parehas babae. Tapos sa babae yung Belgian.
Dalawang Belgian.
Yan, parehas lalaki, boss. Ano lang din yan, 6'5" na lang din yan.
6'5 ang isa.
Oh, yung isa gray sable. Kaya labas ko. Ito.
Gray Sable.
Oh, gray sable lang.
Yan, Gray Sable, oh. 6'5".
Tapos ito, sable din. Yan. Parehas silang babae. Ah, lalaki.
Parehong lalaki. Okay.
2 times vaccine. Tawag na lang sila sa 0926-387-0267.
Thank you, thank you.
Thank you, boss.
Daming aso ngayon, no? Yung pa, Dachshund, no? Sir, magkano yung Dachshund?
5-5 po.
5'5 isa. Parehong babae.
Alaga ko yan.
Dito naman, Shih Tzu. Magkakano po yung Shih Tzu?
7 yung babae, 6 yung lalaki. Negotiable, oo.
7,000. 7,000 sa babae.
Oo, oo. Ayan o, oo.
6K sa ano, male. Dito po sa malaki.
Yan, ano, 7.5 ko. Ito, tig 8 na lang yung mga yan.
Ito lang ang 7,500.
Oo, complete vaccines na yung mga yan.
Puro daw yan.
Kumbaga, ito mga to, aalagaan na lang yan.
Matibay na po, no?
Oo.
Pero negotiable pa.
Thank you po.
Thank you.
Dito tayo sa kabila.
Good morning po.
Good morning.
Ano po yan, poodle?
Poodle po. Toy poodle po siya. Going 4 months na po yan.
Going 4 months.
Opo. Ah, lalaki.
Ganda, no? Pawak nga po.
Okay po. Ayan o.
Ganda ng balahibo.
Super. Quality po yan.
Bali, apat sila, no?
Bali po ito, iba ang nanay. Ito po magkakapatid yung tatlo.
Yung tatlong itim, magkakapatid.
Mhm. Dalawa pong babae, ito isang male.
Magkano naman po binibenta yan?
Ito po binigay ko na lang ng 11, tapos 12 po ang bawat isa ng babae.
Ito lang ang 11.
Ito po 11. Ito po, bali ano na, bali 14 sa red poodle po yan.
Itong red, 14.
Opo.
Mas mahal yung ganyang kulay, eh, no?
Kasi po ano na rin po siya update. Ito, 2 vaccine lang po ito. Ay, oo, tama. 1 vaccine. Eh, sila na po ang mag-ano,
Nagtutuloy.
bali po back to zero. Kasi po na vaccine na lang po. Na isa na ano na po, nag-lapse na po yung vaccine eh.
Dito naman po sa Shih Tzu,
Ah, ang sityo ko naman po yan, female. Nag-iisa na lang. Bali po yan, 7.
7,000 female.
Opo. Female.
Wala na, may ibon.
Wala na po, yun na lang eh.
<laughs> Kaya mga boss, no, maganda yung dala niyang poodle, quality.
Na ano na lang. Ito po. Quality po ang aking ano, poodle.
Yan.
0936-3432824.
Taga saan po kayo?
Malolos, Solmanahan.
Taga Malolos si Madam, no? Kontakin nyo na lang si Madam kung interesado kayo.
Opo. Pwede yung ano ko yung interesado kayo, paki ano na lang po sa FB page ko na DCM Precious Kennel.
DCM Precious Kennel.
Opo.
Okay, salamat po.
Sige po, thank you po, sir. Thank you, thank you po.
Dito naman tayo kay Sir Omar, no? Meron siyang French Bulldog.
Morning. French Bulldog, may bully, tapos meron rin husky.
Dito muna tayo sa French. Magkano yan?
Etong French na rin, out ko na to ng ano, 8.5, may papel yan. Male.
8.5 may papel.
Ano na, running 7 months.
7 months.
Oh, bali, ano siya, choco na may konting brindle.
Ganda pa ng ulo niya, no?
Oo, may
Quality rin, 8.5 lang, may papel.
8.5 man lang yan. May PCCI yan.
Mura to.
Pero sa mga nagtatanong doon sa PCCI kasi ano, ang lumalabas ang color nila phone pag PCCI.
Ah, sa phone ang kulay niya sa PCCI.
Oo, kasi wala tayong choco na recognize ang ano eh, ng French Bulldog. Baka kasi may mga magtaka eh.
Dito naman sa bully mo,
Ito ang bully ko 8.5, parehas lang. Pero ito non-paper din.
8.5 din.
Ah, sige, last ko na, ano ba, 7.5 na lang.
O, 7.5 na lang, nabawasan ng 1,000. Babae ba?
Babae, babae. Ito walang papel ah. Pero ano yung kompleto bakuna.
Itong husky mo naman,
Ito nga si ko 8.5 din.
8.5. Lalaki?
Male. Ah, female, sorry.
Female.
Female. Ayan, woolly type. Non-paper din, pero may vet card. 8.5.
Okay. Ayan.
Bale yan lang dalawa ko.
Kunin natin yung number ni Sir Omar, no? Mura yung French niya eh.
Bye, isa pa. Bitawan na.
Ito pala, naka-ready na, no?
Wala lang pa yung Facebook page na rin, tsaka yung number.
Ayan, PM nyo na lang siya, no?
Sir Peter Paul, magandang umaga.
Good morning, boss. Micro exotic.
Bali, 3 times deworm, 4 times, 4 times ba deworm, 3 times vaccine, license vet. Tapos tatay nila si Chooks.
Ito yung tatay.
Champion. Oo. Eto.
Magkakano isa niyan?
30,000 isa, negotiable.
Diba?
Tapos yung papel on process na ICBR. Eto, 165 points na yung tatay nila. Tatlong major. Tapos ano, yung eto yung nanay nila, si ano, may papel din.
May mga papel din yung magulang.
Yung ICBR nila on process.
Okay, kunin natin yung number ni sir, no? Baka interesado kayo dito. Ito yung FB niya.
Ito yung sa kapatid ko, ito yung contact number. Pa-PM na lang. Negotiable yan, meet up o pick up, kaya namin.
Masarap.
Ang ganda ng French, oh. Nabusog.
Nabusog.
Sobrang takaw. Naku.
Magkano po yung sa French?
Iba-iba, sir. 20, 30, tsaka 40.
Ito pinaka ano, mahal.
Opo, sir.
Ito, 15 lang to.
Lilac tan po. Eto, 15. <laughs> Lagi ko nakakalimutan.
<laughs> 15. Busog na busog to, oh.
Opo, sir. Sobrang takaw niya.
Ito 40.
Opo.
Nasaan yung 30?
Ay, eto, sir. Yung babae po. Platinum.
Talong ka.
Platinum 30,000. Itong isa magkano?
20 po.
20,000.
Lalaki.
Lalaki. Ilang months na po yan?
20 half po.
2.5. Sa Shih Tzu,
Sa Shih Tzu po, magpo 4 months.
magkano?
Parehas lalaki po.
Gaway na.
6K po yung liver, tapos 5K po. Parehas negotiable.
6K siya isang 5K.
Opo, parehas negotiable.
Tapos ito, magkano ulit yan?
15 po.
15 lang.
15.
Murang-mura, negotiable pa.
Ayan. Taga saan po ba kayo?
Malolos po.
Malolos, Bulacan. Ayan. Pwede po makuha yung number sa mga interesadong bumili.
Yes?
0981-240-9063. Kuya Michael.
Ayan. Kuya Michael, thank you po. Thank you.
Oh, thank you.
Ah. So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito. Iba't ibang klase ba? Parang puro aso lang napakita ko ha. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Aga ko natapos oh. Mag-aalas 7 pa lang.